Pila na lang ka semana, makatilaw na jud tag kamang.
What's up, what's up, what's up, mga guys? <laughs> Ang libangan ko ngayon, mga guys, ay vlog-vlog lang pag may time, mga guys. Ug karon, mga guys, nagkaon kog anagon, mga guys, deres video nako kay natimingan man nga gidibinas ta gamay, mga guys, sa ako ang sipalaran nga pagtanom nako, mga guys, og mais, mga guys. Ako ipakita sa inyo ako ang tinanom nga mais, mga guys. Nya. Ako nagkuha ko kay ako gianag niya. Human ako anag, mga guys. Ako ipakita sa inyo, mga guys, tan-awa lang video, mga guys. Anagon na akong tanom, mga idolidis, mga idolidis, shout out ko sa mga idolidis. Wala na. Anagon. Magpasalamat ta sa Ginoo nga nakita pa nato ang adlaw nga mosubang og mosalop niya. Nakaon pa tag anagon, mag-anag ta, mag-anag, mag-anag ko idolidis, mga idolidis.
Sana all.
Continue kog voice over, mga guys. Mga guys, kaon-kaon kog anagon, mga guys. Mao to ganiha, mga guys, ang ako ang ipakita sa inyo nga video, mga guys. Mao to ako ang tinanom nga maisan sipalaran nga pagtanom, mga guys, nga sa awa ng Panginoon, mga guys. Gidibinas gamay, mga guys, na kaon gamay. <laughs> Lami unta kay kaon og lechon, mga guys. Ug kuan, pakwan, melon, bibingka. Nya unsaon man nga wa man tay kwarta ikapalit, mga guys. Taste taste lang muna, mga guys. <laughs> Ang litsononon, mga guys, wa pa nako dakpi dito sa Mindanao, mga guys. Ako pa tong huntingon, mga guys. Yung baboy ramo, mga guys, idlas kayo wa pa dakpi gid, mga guys eh. <laughs> Ada ni duol lang ako ang disipulo, mga guys, oh. Ang sipat kay nga disipulo, mga guys, nga usahay makalingaw ug usahay pod makalagot, mga guys. <laughs> Ana gyud ning bata, mga guys. Bata talaga, mga guys. Agi na atong mga bata, mga guys, usahay makalagot, usahay makalingaw. <laughs> Na mga guys, continue lang ko dig voice over, mga guys. Kung nagustuhan nyo ang video, mga guys, please like, follow and share, mga guys. Kung wala, mga guys, pwede na kayo mag-skip, mga guys. Oh, shout out di ko diha sa kanang mga mahilig mag-report, no, sa ilang mga kompetensya, sa ilang mga vlogger nga kompetensya or sa mga vlogger. Ayaw na ninyo buhatan ng mag-report kay masuko ang Ginoo na. Nag-ingon man ang words of God nga watch and learn lang, love your enemy, ayaw paghukom og pagpasaylo. Pagpasaylo gyud. Pero og di na nato mabuhat, mga guys, amo lagi ingon nga maimpierno ta kung mabuhat nato o malangit ta. Thanks for watching, mga guys. Ug ampo, amping, God bless everyone.